Christian, sinasabi mo na determinado ka na makuha ang unang sun. Pero bakit hindi mo ginagawa yung best mo sa mga tasks natin?
Halimbawa ng ano?
Halimbawa nung seventh lucky task. Siguro nung time na bumubuo tayo ng domino and pumupunta ka sa kitchen and then pumupunta ka sa corner minsan, hindi ka tumutulong sa paggawa ng domino.
Ah, okay. First, pupunta ako sa kitchen kasi ako yung gumagawa ng pagkain natin. Alam niyo naman yon. Alam niyo naman rin na hindi ako pwedeng ma-stress kasi dahil sa sitwasyon ko, yun yung medical condition na hindi ako pwedeng ma-stress kaya kailangan balance lagi ang sarili ko.
Christian, ako'y dadagdag lang sa tanong ano. Pero gusto lang natin klaruhin syempre sa ibang mga housemates din na dumaan kayo lahat sa isang thorough medical exam. At nakita naman ni Kuya na kayang-kaya mo maging isang housemate, clear ka naman ng doktor, kaya ka nandito bilang isang housemate. Pero bakit sa mga Ligtas Challenge naman, parang 100% naman ang naibibigay mo?
Sandali lang po siya nangyayari and kaya ko pong ibuhos yon. Myself can go only for so long.
Sana yun nga yung sa hotel, yung ginagawa yun.
Kahit yung ano, hindi.
Eh, umaga yun eh. So, hindi rin masasabi na dahil sa stress.
Christian, thank you, Christian. Ngayon naman, Kisses, ang tanong mo para kay Edward.
Edward, I want to ask, why are you selective with the people you want to be close with?
It's a hard question, actually. I don't know. In my whole life, I've had a lot of friends, but few close friends. If I've any way offended anyone, I want to apologize because I didn't mean to, really.
Edward, kasi parang hindi mo nasagot yung tanong ni Kisses talaga. Ibig sabihin, nag-a-agree ka na ikaw ay selective at namimili ng kaibigan?
Yeah, I guess so. Yeah, I think I'm a little just selective sometimes. I didn't notice that I was doing that, but it's a chance now to improve on it.
Maraming salamat, Edward. At ngayon, Kisses, ang tanong mo para kay Yong.
Yong, ano ang totoong motibo mo kung bakit nagiging close ka sa aming girls? Ito ba ay isang strategy or ito talaga ang gusto mo?
Thank you.
Yeah. Paano kaya gagamitin niyo yung strategy niyo?
Lahat naman ng tao.
Sakit yun. Sakit kasi, diba?
Iniisip, parang may iniisip na something.
Iniisip ng tao.
Gusto ko hindi. Close ko kayo, alam ko na, nasa isip ko na mabait kayong tao. Kaya lumapit ako ng maigi pag pasok ko ng loob ng bahay. Dalawa kaya agad kayo yung linapitan ko kasi yung ugali niyo napapansin ko na friendly. Kaya sa inyo ako lumalapit.
Yun lang po.
Okay, ang ating fourth round ay mga tanong galing sa social media. At sisimulan natin yan sa isang tanong para kay Christian.
For Christian, from Fangirl Forever. Minsan, napapansin ko ang ibang ugali at kilos ni Christian. Parang malambot ang kilos. Bading ba siya?
Thank you for the question. First, I would love to prove it to the entire world that I am not gay. First off po, I was in a place with my family where most of them are only girls. And I am more close with the people who are girls. But I can prove to them with my whole entire personality that I am not gay. Whatever they want to get confirmed, I will confirm it with whatever they need.
Yan ba ang unang pagkakataon na narinig mo yung komentong ganyan?
Malambot ang kilos? Well, actually, yes, that was my first time hearing that. Hindi ko naman po napapansin na malambot ang kilos. I think I've proven that through all the league tasks that I've been through. If malambot po ang kilos ko, siguro I won't be here sitting in this chair. People are just confused. They can't see right through me.
Salamat, Christian. Ang susunod na tanong para sa'yo, Yong.
For Yong, from Daddy Daph, at Daph Stabilo. Yong, sa tingin mo ba deserve mo na mapabilang sa Big Three kahit wala kang nagawang part sa 7th Lucky Task?
Yes po, kahit konti lang po akong nagawa sa 7 Lucky Task. Pero deserve po ako na manalo. Naisip ko po na yung pamilya ko po, yung itulungan ko po. Gaya po nandito po ako para po sa pamilya ko. Yun lang po.
Kahit isang task lang, balikan mo ang isang task na para sa'yo, pinakamagaling ka.
Ako po yung naging leader sa taas, yung bahay po yung ginawa namin.
Maraming salamat, Yong. Susunod na tanong mula sa social media ay para sa'yo, Edward.